Hi guys, it's me ROSELL Fishing and welcome back to my channel. For today's video, nandito tayong muli sa gilid ng dagat para sumubok na mangisda. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat mga idol namin. At ito, nandito tayo ngayon uli sa gilid ng dagat para tayo yung mangisda. So hindi pa rin po tayo nakakalaot dahil nawala rin po yung pahuli sa hipon. Ayan, so standby muna po tayo at dito muna tayo magtsatsaga sa gilid habang wala pang pahuli. Pero as soon na magkaroon na, siguradong simula na naman tayo ng paglaot nito. So ako na lang yung naiwan dito. Dalawa lang kami ni Oshino. At siya ay nandoon na sa tubig. Ayan sa may bandang laot. Nagsisimula na niyang i-area yung ating lambat. Bali dalawang panyo lang yung dala natin ngayon dahil dalawa lang kami. So yung ating tubig ay malaki pa. Mamayang alas 9 pa yung sagad ng low tide niya. Kaya medyo nandito pa sa gilid yung area ni Oshino. Ayan, kaya abang-abang na lang mamaya dahil ako sigurado yung magiging in charge na naman dito sa ating lambat dahil dala-dala niya itong kanyang fishing rod. Ayan, at meron din siyang kasamang kapwa niya ang lure dyan. So, sa nakikita ko ay dalawa silang nandyan, dadagdag pa si Oshino, tatlo na sila. So, meron kasing siyaban kaya talagang mawiwili silang mga will. Ayan, mamaya na lang po mga idol at update update na lang po. Ayan, nandito ako ngayon dito sa pinupwestuhan nating bato kapag ka low tide. Kung kagabi ay sobrang kalma ni Haring Dagat, ngayon ay kabaligtaran. Ayan, nagkakaroon na ng malalaking alon gawa ni hanging salatan o ni easterlies. Ayan, kaya si Oshino, ayan, ngayon pa lang niya iniwanan yung ating lambat. Inayos niya bago niya iwanan. So sana hindi na lumakas yung hangin na yan, ganyan na lang sana. Mahirap kasi pag lumakas yan, magiging failed yung ating fishing adventure ngayong araw na to. Dahil pag lumakas yung hangin sa lata na yan, malalaking alon yung dala niyan. So sana yan, ganyan lang. Para naman hindi masayang yung pagpunta natin dito sa gilid.
Yan, yung inarya nitong lambat natin na to, hanggang binti lang to. Kaya lang malalim tingnan kasi merong malalaking gulong. Ayan, unti-unti na lumilitaw yung mga batuan sa area na yan. Mamaya yan, talagang lahat pati yung maliliit na bato dyan ay litaw na habang paggabi. Ayan o, yung alon na yan na sumalubong sa atin, umabot lagpas sa baywang ko. Yung po yung sinasabi ko sa inyo mga idol, kaya pag ganyan na may mga alon na ganyan, lalo na kung nag-iisa tayo ay hindi tayo basta-basta makapunta rito sa lambat na ang dala itong ating camera. Dahil may posibilidad na baka abutin itong alon. So ito na yung ating lambat. Nandito na yung pinakagilid. Dito na yung simula ng lambat natin. Ayan, meron siyang pabahay. So nilagyan ng tulos ni Ochino para hindi hanurin, hindi siya matangay sa batuan. Ayan, hanggang tuhod lang to pero umaabot hanggang bewang. So hanggang doon sa may laot yung area natin. Hindi ko pa na-check hanggang doon sa ano. Balik ko muna tong camera. Ayan, dapat humuli ka ng ano ah.
Asugon.
<laughs> Ayan.
Malaki.
So eto na mga idol, itinabi na natin tong ating lambat dito. Gawa ng sobrang lalaki ng alon dun sa pinakadulo ng lambat natin. So umaampas dun sa aking muka yung laki ng alon. Kaya ito, nag-decide kaming umuwi na. Kaya hindi ko tutuloy kayo na isama sa aking pagtatanggal kanina. At ito, meron na pasamang bagong koleksyon sa mga hinuhuli natin dito sa gilid. Ayan, sobrang nakakatuwa dahil meron tayo nahuli dito na sugpo. First time namin makahuli ng gantong hipon dito sa gilid. Tunay pong sugpo yan mga idol. Ayan, ang laki. Ayan, kasama ng ating mga hinuhuling banak. At meron din tayong, ayan, yung ating alimasag. So, meron pang kaunting mga tinga to. Tatanggalan muna natin bago na tayo tuluyang umuwi.
Ayan, meron na kaming natanggal. So ito na yung natanggal namin. So iba-ibang klaseng isda rin yung kasama nito, maliban dun sa inuhuli natin na banak. Meron tayo dito na pangpangat o pampaksiw. Ito, itong bikaw. Napakasarap po na isda nito. At meron din tayong talakitok. Nakatamtaman lang yung kanyang size. Ayan. So, pangsabaw. Ayan. O pangpangat. Napakasarap niyan. Ayan, nadagdag sa mga huli natin. Ang pinaka-special sa lahat ay itong ating hipon. Ating hipon. Tutulog siya. Ayaw gumalaw. <laughs> So, heto pa pala, meron pa tayong hipon. Ano naman? Ba, ano to, Han? Swahe? Ay, hindi, yung hinuhuli natin. Yung iniilawan namin. Ayan, pag nangingilaw kami, yung sugpong gilid.
Mukhang malaki.
Ayan, ito namang nahuli natin na to ay sapat na sapat na sa ating pang-ulam. Ayan, kasama pa yung aking guantes. <laughs>
Oh, laki. Kaya mo nang gumalaw. Ito na siya sa lalaki ng alon. Ah, laki ng alon. Sulit din naman. Sigurado na tayo makakaulam nito.
Ayan mga idol, uwi na tayo.
Ito na po yung ating nahuli sa gilid. So, saglit na oras lang po dahil biglang lumakas si hangin salatan kaya umuwi na rin tayo. Dahil ang laki na ng alon, hihirapin na tayo. So, sulit na sulit na po yung ating nahuli. Yan. Sari-sari yung ating huli. Ayan. Meron tayong nahuling malaking sugpo. Sa gilid lang po yan. Yan ang nadagdag sa hinuhuli natin sa gilid. At syempre yung ating banak o yung aligasin, talakitok, at yung ating bikaw. So ayan mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin pangingisda sa gilid na talagang isa na namang makabuluhan at nakalibre na naman tayo ng ating pangulam. Ayan, ganyan po talaga kasimple yung aming buhay dito sa aming lugar. Kapag walang ulam, baba lang tayo sa gilid ng dagat kapag hindi nakakalaot. At sigurado naman na magkakaroon tayo ng libreng pangulam. Hindi na natin kailangan pang bumili sa palengke. So malaking menos na po yun. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!